Yun. Nga.
Ito na.
<laughs> Ay, well, oh, malaki-laki to.
Oo. Yan yung asawa.
Ano guys, lalagay na natin. Pangalawang huli. <laughs> Yan guys, ay maglalagay po tayo ng pain. Ito po yung pain natin, no? Palaka. Mga walong pirasong palaka ang nahuli natin. So ngayon, yan guys, yan pala ginagamit namin guys, oh. Ito. Yun. Gumawa lang kami ng hook. Ito po yung hook. So, uh, ginawa lang namin ng bote ng ano, plastic bottles ng mineral. So limang piraso po yan guys, you know. Ito po yung pinapain natin, palaka. Ayan o. Palaka po yung pinapain natin. Ito na po guys. Yan na po yung pangalawa. Yan na po yung pangatlo. Pangapat. Yan. Yan, ito na po guys. Panglima. Ito po yung gawa natin pain. Ano natin yung lalagay natin. Yun, dilim pa. Dilim madilim na. Dalawa. Saka yung tatlo. So meron pa pong ano, meron pa pong dalawang natira. Dalawa na lang. So doon banda natin ilalaglag natin yung ano natin, yung pain. Okay. Ah, uh, dito natin lalagay yung isa. Yun.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
<laughs> Dito yung mga kasama ko guys. So ngayon kasama ko po si Brad Boyet. Uh, pupuntahan natin yung nilagyan natin ng floating, yung ano, yung pangkawil. So tara guys, ayan o. Yun guys, so una natin anuhin yung isa. Yun, yung nilagay natin kagabi. Ayun o, yung plastic na yan. Ayun, ayun o. Ayun nga. Meron nga, ayun o. Hihila. Huli ka ba, balbon? Ayun. Ayun nga.
Ito na.
<laughs> Ay, well, oh, malaki-laki to.
Oo. Yan yung asawa. Ito na.
Ang putik.
Ala.
<laughs> Oh, lunok na lunok eh, oh. Lunok na lunok. Yan guys, so.
Pangbenta na sa merkado eh. Ito na guys.
Tatang okay, tatanggalin muna natin to.
Ngayon din din ako nakakita personal na dalag eh. Yung ganyan.
Yan guys. Lalagay na natin. Pangalawang huli. <laughs> Ayan, wala na. Ayan. Tapos yung pangalawa, doon natin doon natin nilagay yung kagabi. Ayan oh. Tatlo. Yung tatlong bote. Ito yung pangalawa natin. Ayun, meron nga. Ay, wala. Wala. Buhay pa to. Nagtago. Yung buhay pa. Yung, ito yung pangalawa natin. So, yun na yun, oh. Pangatlo. Saan ba yung may hukay dito, Brad? Dito? Ay, buhay. Wala to, wala. Walang laman. Patay yung palaka. Pakakawala na natin to. Patay, no? Buhay pa? Buhay pa. Hmm. Lalagay muna natin sa ano to. Kasi ilalagay pa natin to ulit.
Yan guys, ah, ito na yung nahuli kong ano, ayun oh. So kikiluhin natin guys kung ilang kilo po yung nahuli nating dalag. Ah, ito ay ano na to, ah, pangalawang huli natin. Ito. Gamit po yung floating na ano, kawil, yung gamit yung plastic, no. Nakita nyo naman guys, no. Uh, kikiluhin natin to. So, ayun na nga guys, uh, titimbangin natin kung ilang kilo ba yung nahuli natin.
Yan ang gusto ko sa vlogger na may timbangan agad na dala.
Kumpleto lahat yan.
<laughs> Kumito agad.
Yun guys, yun na. Nagtimbang siya ng kalahating kilo. Higit na siya, higit. Ayun na.
Ari dyan, ari.
Mas malaki pa to yung pangalawang huli natin kaysa sa naunang huli. Yun lang guys, uh, papalo po sa aking Facebook page at bumisita na rin kayo sa aking YouTube channel.
Yun. Nandiyan naman pala ang yero eh. Ah, ito ka, iba yung Malak mabot.
Uh, i-click nyo na rin sa taas yung link. Maraming maraming salamat po guys. At uh, see you next week. Maraming maraming salamat sa Diyos.